Isus ko, guys, ito yung nagsasacrifice talaga, guys. Yung palanggana ay lubot na. <laughs> Yung kinayod ng niyog, lagyan ng baga at pausukan bago siya gugunawin. Yung ikumos siya sa ano, guys. Yan. Yan, may baga siya.
Wow.
So, ito yung ano, guys, yung labong or slang kung tawagin ay or baby bamboo. <laughs> Gulay sa gata ng niyog. Gigunaw na or Kikumot-kumot na yung ano, yung kinayod na niyog na yung kanina, guys, na pinausukan.
Gikumot-kumot.
Ay, ayan na siya, guys. Kailangan natin ng gugunawin. Guys, ito na yung ating gata. Yung kinayod na niyog na pinapausukan. At ito yung sahog natin. Konting hipon. Nandyan na yung mga rekado, luya, sibuyas at bawang. Ito yung chili. At ito yung labong or slang kung tawagin sa Bicol. Kaya prepare na natin, guys, para makapagluto na tayo. At ito yung gikumot-kumot. At ito rin gikumot-kumot. <laughs> Okay? Lahat yan kikumot-kumot para maging masarap ay este. Ganyan talaga siya. Kailangan pipigaan. So, lulutuin na, nakalagyan ng mantika. Okay. Ilang mantika na mawali yung langsa. Ayan na, guys. Halo-halo lang yan, guys. Lagyan na natin si maraming gata. Marami siyang gata, guys, kasi marami din yung... So, medyo maitim-itim siya dahil pinausukan nga. Gulay na labong. Oh. Kumukulo-kulo na siya, guys. Kumukulo-kulo na ang ating gata. Yan, halo-haluin para di magbuo-buo. Yan na, guys. Ay, maya na, guys. Guys, kulo na. Ilagay na natin ang ating labong or slang. Ayan. Or baby bamboo-bamboo. Ayan. Ayan na, guys. At haluin natin konti. Pakulo-kuluan hanggang medyo matuyo-tuyuan siya. Ayan, guys, ang labong or slang. Ayan. Ang pagluto lang dito, guys, nilalagyan lang namin ng yung baga or ano ng kahoy para Pausukan yung gata. Yung ginawa kanina. Ayan. So, ayan guys. Hintay-hintay lang ng saglit. Kumukulo, pakuluin natin at malapit na maluto. Yan. Ayan guys, nilagay na yung lada para pampalasa. Siyempre Bicolano, always may lada. Kaya, or chili. Konting halo-halo na lang guys, luto na yung ating labong. At kailangan lang na may konting sabaw para naman masarap. Kasi masarap yung sabaw niya. Okay. Ayan guys, malapit na maluto ang ating gulay.
Very malasa.
Very, very malasa yan, ah.
Very, very ito malasa guys kasi siya sahog-sahogin ng hiponis. So, hiponis nito kahit maliliit lang guys, basta ano, masarap. Pero ito naman guys, kahit wala naman siyang sahog, pag pinobre style, pag mahirap style, pwede rin na wala tayong isasahog. Oh, basta meron lang panlasa, asin, bitchin at ricado, okay na. Pamprobensya sa pangmahirap. Pero syempre guys, medyo mayaman-mayaman konti kami ngayon kaya may hipon. O, diba? Kaya masarap siya. So, malapit na siya maluto guys, ang ating ginataang labong. Tama na guys ang timpla. Okay na. Okay pa sa sarap-sarap. Diyos ko guys, ito talagang paborito kong ulam. Namimiss ko ito yung pinausukan. Konting ano na lang guys. Kembot. Luto na ang ating ginataang labong. Diba? Ganyan siya guys. Sarap. See? Konting kulo na lang. Okay doks na siya. At pwede na. Mapapapa-unli rice na naman tayo nito, mga kalangga GSM Blend Vlog or Mamita Jho. Sa sarap nitong gulay na labong. Simpleng sangkap lamang pero mapapasarap ka at mapapa-unli rice ka na naman nito. So, hindi. Thanks for watching. Luto na siya guys, ang ating labong. So, salamat sa inyong pagpanood.
Kuha na tayo guys ng ano para makainan natin ng konti. O, diba? Tikman na natin guys ang ating lot. Yan. Konti muna kasi mamaya na ang tuloy. So, para masarap. Okay. Tikman muna guys ang ating nilutong ano, labong. So, titikman na natin guys. Kainin na natin. Tikman kung ano masarap. O, yan na. Wala lang tayong kanin.
Lo,
Yummy.
wala po kayong mga sapatos. At hindi po tayo pinasok, ha? Eh, ito po yung tsinelas ko na napigtas sa inyo
So, na lang.
Yummy!
palengke, di ba? Kaya nga po kayo bumalik dito.
Sarap guys. Sarap. For watching.